Dahil nga po dito sa issue kay Congressman Arjo Atayde at kay Maine Mendoza, dahil nasangkot nga po sila sa anomalya, hindi sila, si Arjo lang, nasangkot siya sa isang anomalya tungkol sa flood.
Mm. Flood control.
Like
Mawawala ba si Alden Richards sa mga kwento? Siyempre nandyan si Maine Mendoza, di ba?
Oo, laging nasasama at nababanggit ang
Oo.
Oh, nakita mo yung video na ginawa ng mga AlDub Nation?
pangalan niya. Yung may ano, kandila.
Yung may mga kandila at bulaklak.
Naku, nakakaloka
Oo.
Oo.
yun.
Kaya may nakalagay doon, di ba? Hoy, magtigil kayo, mga kulto kayo.
<laughs>
<laughs> Sabi niya gano'n, maano nga maglinis kayo ng bahay, magluto kayo nang hindi ganyan na inaatupag nyo.
Oo.
Sinabi na namin sa'yo noon na huwag mong piliin yang si Arjo at kay Alden ka na lang. Anong nangyari tuloy ngayon? Kahihiyan, may mga ganun pa.
Oo, sabi, "I hate you, Arjo. Mas gusto ko si Alden para kay Maine.
Oo.
AlDub Nation." Gano'n.
Oo. Aba, ang dami-dami pong namimilit. Tumatawag, nagte-text kay Alden Richards. Ano raw ang makikokomento niya?
Hindi, inilabas din nila na kasama si ano, si Discaya na kinakantahan ni Alden.